Eto na naman kami, maglalambing na naman uh, sa kalsada ang aking ibang round vlogger, si Rodel's T V.
Las Swerte T V.
At kumusta po ang inyong mga naging uh, pagboto na po sa nagdaang eleksyon? At ito po, kukumustahin natin po ang ating mga Pasigueño rito sa Barangay Manggahan, Napico. At bro, pasok!
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And ito pong content po namin ngayon after ng election May twelve, midterm election po ano. So babalikan namin yung unang costume namin dito, naka-red kami. Ngayon po ay naka-green naman kami. Tatanungin po natin ang ating mga kababayan dito, mga Pasigueño, kung ano po yung kanilang salubin, kung ano kayo masasabi. Dahil ang nanalo muli ay si Vico Sotto at ang kanyang isang kalaban na ay natalo po si Miss Sarah Discaya.
Yes, bro.
And bro, palagay ko, diretso na tayo sa
Video! Congratulations, Mayor Vico Sotto! Ayan, ito. Kita nyo naman itong uh, aming uh, pagkakantakan ng Kalye Survey dito sa Barangay Manggahan. Ano po?
Manggahan.
At ay, ikutan ko muna ng camera para naman may uh, knowledge kayo sa aming kinakandakan ng Kalye Survey lugar. Ano po? Ayan. Uh, let's go, bro!
Kanilang masasabi dahil nanalo muli ang kanilang mayor na si Vico Sotto.
Pasok! Go!
Tara bro,
At uh, ating uh, congratulations ng ating uh, mayor ng uh, Pasig City na si Mayor Vico Sotto.
unahin natin si Kuya. O, Kuya, Pasigueño ka ba? Pasigueño ka, sa Pasig ka?
Pasig ako ako nakaboto.
Oo.
Kumusta?
Sa Pasig ka ba nagboto?
Dito lang sa may ano.
Hindi nga, Pasig nga, Pasig. Okay.
Ay, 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 ay.
Okay, ito, ano ang masasabi mo dahil muling inihalal ng mga Pasigueño si Vico Sotto? Ano yung masasabi mo?
Uh, sabi mo ang inyong uh, gusto.
Oo.
Uh, mayor ka mo, eh talagang uh, binoto ka namin. Eh, by uh, gawin mo na kamo yung
Oo. Ano yung gusto mo sabihin? Nanalo ulit si Mayor Vico Sotto.
Eh, salamat naman, Mayor.
congratulations.
Eh, nanalo, nanalo ka po.
Salamat, okay. Okay. Nanalo ka. O pang pangalawang tanong, ano yung gustong project na una mong gawin niya?
Eh, yung sa kanya, kung saan, saan ang gusto niyang una niyang project ang ano niya, simulain.
Oo.
Oh, okay.
Ayan. Sige po.
Sige, Kuya.
Salamat po, kuya.
Thank you, thank you.
Salamat.
Appreciated po. Sa isang bagsak mo na, kuya. Yan, pampaswerte yan. Uh, thank you po, kuya. Okay. Dito tayo, dito tayo, bro.
Nagtago yun nandito, bro.
<laughs> Ay.
<laughs> Hoy, nagtago kayo dyan, ha?
Ayan, ayan.
Kuya, okay na bang tanungin ka?
Ito po, ay kakalampagin natin ang ating mga kababayang Pasigueño.
Hindi, kami yung mga kawawang cowboy vloggers. Pasigueño ka po ba? Okay, ngayon, ito.
Kumusta po, kuya? Kumusta naman?
Nanalong muli si Mayor Vico Sotto. Ano yung gusto mong, uh, ano yung saloobin mo? Ano yung gusto mong iparating? Kuya, ano yung gusto mong iparating? Nanalong muli ang uh, mayor niya, si Vico Sotto.
Eh, congratulations po ang ating mayor.
Yung mga curfew rito, mga bata, ating gabi.
Uh,
Ha?
Mga curfew, mga bata. Ating gabi, nandito pa.
ano, ano?
Yung mga bata, Lagi nandito, ating gabi, nandito pa, alas tres, nandito pa.
Ay, ano? Ah, okay. So, si, sino bang binoto mo? Matanong lang namin.
Siyempre, sino pa ba?
Sino pa?
Uh, secret yan, secret.
Si May, si Mayor Vico.
Secret,
Ah, secret.
Secret lang. Uh.
Okay, ganito.
pinakamatamis.
Ano, pangalawang tanong, ano ang gusto mong unang project na gawin ni Mayor Vico SOTTO?
Project, wala akong maisip eh. Eh, ano na lang, yung dito.
Alin? Yung mga batang nagtatambay ng alanganing oras.
Oh.
Oh, congrats, congrats mo si Mayor Vico para naman
Okay.
Ah, Mayor, ah, congratulations po.
masaya si Mayor. Ayan. Uh, uh, Tiyo kuya, ha?
Thank you, Kuya.
Ayan. Salamat kuya.
Rodel Paderes po sa Las Swerte T V.
Ayan. Kami kuya yung mga
Ah, mga basurero, kailangan niyang mga ayuda.
Oh. Oh, okay, sige.
ayan. Uh.
Makakarating yan. Mga papanood dito ni Mayor Vico.
Kahit konting ano lang po.
Okay, okay.
Ayan, ayan, ayan.
Thank you, thank you, thank you, thank you, ha.
Tiyo kuya, ha? Ito, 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 ito.
Okay, bro. Okay tayo.
Oo.
Nakatingin si ate.
Ay, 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 yung mag-asawa, yung mag-asawa.
Oh.
Pasadahan natin yan para magkaalawan na kung talaga sino yung... Uh...
Kuya, muling bumalik ang kawawang Cowboy Vloggers ano dito sa lugar. Okay lang po bang tanungin?
Hello po, kuya. Good afternoon po.
Pasigueño, Pasigueño.
Ah, sige.
Oh, okay.
Yes.
Asan si ate, ate? Huwag kang magtago.
<laughs>
Ah, nag-C R lang. Okay. Kung kailan pupunta kami, saka ka nag-C R. <laughs> Kuya, ito. Pasigueño ha, dito ka bumoto.
Dito po.
Okay, ngayon. Muling nanalo si Mayor Vico SOTTO. Ano yung saloobin mo? Ano yung masasabi mo? Siya ba ang binoto mo? Hindi. Yung totoo lang ha.
Anong request mo kay Mayor para naman
Siya naman po. Siya naman talaga.
Oo.
masaya si Mayor?
Oo. Ano yung
Pati
Ah, request kay Mayor.
saloobin mo? Ano yung masasabi mo?
Okay naman si Mayor Vico eh. Masaya naman eh. Kasi karamihan naman talaga siya yung binoto ng taong bayan.
Ng mga Pasigueño. Oh, ate, halika.
congratulations mo at uh, sabihin mo, Mayor.
Ay, congrats kay Mayor Vico. Siyempre, oh naman.
Ayan, ayan.
Okay, ikaw ate. Sino ba yung binoto mo ate?
Ikaw, may, ate.
Sige na, okay lang po ito. Mapapanood ka po sa ano. Okay lang ito ate.
Ikaw ba, eh, congrats mo rin si Mayor o hindi?
Ah, ayaw, ayaw ni ate. Sige, okay, huwag natin pilitin.
Ayan. Sige, kuya.
Ngayon sir, pangalawang tanong. Bro, meron tayong pangalawang tanong.
Ah.
Ano ang gusto mong unang project na gawin ni Mayor Vico?
Siguro sa ngayon, yung nakikita ko yung mga mabigyan ng bahay, yung mga taong palaboy-laboy dyan sa kalsada.
Ayan.
Ayun.
Kasi kawawa naman.
Okay. Kawawa naman. Okay.
Pero,
Mayor, ha, napakinggan mo yun. Isang uh, Pasigueño.
ako na nanonood si Mayor, magsalita ka naman para...
Oo. Sige, salita mo.
Oh.
Pagkakataon mo na.
Ay, panawagan namin kay Mayor Vico, yung mga palaboy-laboy dyan sa kalsada na walang bahay, na mabigyan ng mga matitirahan.
Ayan.
Oh, okay. Thank you, thank you.
Okay, thank you po kuya sa time ha.
Kuya, Rodel Paderes, La Suerte T V, ha.
Appreciated ha. Bagsak muna kuya, pampaswerte para ano.
Anong ano niyo po?
Ayun, Rodel Paderes, type mo sa YouTube, La Suerte T V.
La Suerte T V.
Alas.
La Suerte.
Basta kami yung mga nasa kalsada.
Okay, thank you, mga kawawang.
Ayan, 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 ayan. Kuya, magandang hapon po.
Ate, thank you, ha.
Ikaw ba kuya, eh, nakabutan naman nakaraan? Ah, kumusta naman po? Mga hapon natin.
Sige, mami, ano
Ayan bro, pasok. Tanong ka bro.
Oh.
Sige ba?
Okay, okay, kuya, thank you, thank you, thank you.
Ito,
Ay, nagayaan sila. Sila ni.
ito, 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 uh, ate, magandang hapon po sa inyo lahat ha.
Okay po, thank you, thank you. Ate, okay lang ba? Okay lang. Oh, kawawang Cowboy Vloggers, ano, muling bumalik dito sa Napico, Manggahan, Pasig City.
Oy, ito po.
Ngayon po, kaya kami bumalik dito dahil nanalong muli si Mayor Vico SOTTO.
Uh, congratulations namin.
Ngayon, ang tanong namin, ito ang tanong namin, ano po yung masasabi nyo dahil nanalo siya muli?
Okay naman po, mabait naman si Mayor, tsaka good governance.
Good governance. Ikaw, ate.
Pero na, pero dito kayo butante, no?
Ano po yung masasabi mo?
Ayan.
Dito kayo punta. Ikaw ate, halika, halika. Ano yung masasabi mo kay, ano,
Uh,
Masaya, masaya kami.
nanalong muli si Mayor Vico SOTTO?
Oo, masaya kami. Kasi si Mayor pa rin ang
Masaya. Oh.
uh, kung nanonood si Mayor, ano naman ang maparating nyo para...
Ano gusto niyo iparating? Dali.
Hi, Mayor Vico.
Oh, sige.
Hi lang.
Ay, ay lang, okay. Ito, ito, ito mga ate, ano?
Patuloy lang, Mayor. Good luck po, Mayor.
Ito mga ate, pangalawang tanong. Ano ang gusto nyong unang project na gawin ni Mayor Vico? Ikaw muna ate.
Yung sa City Hall po, maganda yung ano po niya.
Yung program doon sa City Hall.
Frank po.
Okay, ikaw ate.
Ganun din. Ganun din.
Yung sa City Hall, ikaw.
Ganun din.
Oh, okay, okay.
Kumusta naman yung mga empleyado ng City Hall? Na, balita ko na regular daw lahat yata.
Opo.
Ayan.
Na-regular lahat. Oh. May mga kamag-anak ba kayo doon?
Mayroon.
Oh, okay.
O, congrats nyo si Mayor para naman
Congrats nyo.
Congrats po, Mayor.
masaya. Ayan.
Ikaw, ikaw ate, congrats.
Congrats, Mayor!
Ayan.
Ah.
Thank you po. Thank you po. <laughs> Salamat ate po ha.
Bro, tandaan mo.
Ingat po kayo.
Bro, tandaan mo ha. Baba na tayo niyan mamaya. <laughs>
<laughs> Nag-uumpisa pa lang bro.
Ate, thank you po, thank you.
Iba na yung isip mo ha.
Kuya, ate, okay lang ba? Mapapanood ka sa aming YouTube channel, Kawawang Cowboy Vlogs.
Ah, si ate.
Okay lang?
Kuya, magandang hapon po kuya.
Interviewin? Ha?
Okay lang.
Okay lang, okay. Kuya, ito.
Ayan. Kuya, magandang hapon ha.
Pasigay nyo, ha? Pasigay nyo. Pasigay nyo.
Hindi pa ako botante dito.
Ah, hindi ka butante.
Ay, hindi butante.
Ate, ate, halika.
Hindi rin po.
Hindi rin butante pala eh.
Hindi, butante. Ah, okay, thank you, thank you, thank you.
Ayan, tingnan po. Ito mga...
Thank you, thank you. Sige, sige. Pero,
Ano si ate, medyo masayang ano. Ate, bagamat uh, busy-busy tayo, bay, uh, konting lambing lang naman.
ito si ate. Malayo pa, nakatawa na eh. Pasigay niya po.
Uh, magandang hapon ate ah.
Pasigay niya, dito po kayo bumoto. Okay. Unang tanong po. Ano po yung salubin mo? Ano yung masasabi mo dahil muling uh, hinal hinalal ng mga Pasigueño si Mayor Vico SOTTO?
Masaya.
Masaya. Okay. Pero sino po bang binoto niyo? Si Vico. Okay. Bro, pangalawang tanong, ikaw na. Yung, <laughs> yung <laughs> unang project, bro.
Uh, sige. Ah. <laughs> Ate, kung sakasakaling nanonood si Mayor, ano, ano naman ang uh, gusto mong gawing project ng ating uh, Mayor dito sa Pasig?
Oh, yung unang project na gusto mong tuparin niya, gawin niya.
Pasig City Hall po.
Alin?
Pasig City Hall.
City Hall.
Pasig City Hall. Okay.
O, congrats mo si Mayor para naman na masaya siya.
Oh, congrats si Mayor po. Sige po. Nanonood yan lagi sa vlog namin.
Nanonood yan.
Ah, congrats po, Mayor Vico.
Ayan.
Ah, uh, Mayor, ha? Oh, ito.
<laughs> Thank you.
Thank you, thank you, ate, ha? Thank you, thank you.
Ayan, uh, para masaya naman si Mayor. Abay, ipakongrats sa atin, bro. Ay, dito, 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 dito.
Okay lang, sir, tanungin? Okay pa.
Ay, ayaw magpatanong pa, paano na yan?
Ikaw, sir, okay lang? Pasigay niyo ba?
<laughs>
Pasigay niyo? Dito ka bumoto.
Kumusta po ang pagtinda, kuya?
Kumusta ang pagtinda? Okay naman.
Okay naman?
Okay na po.
Okay.
Ayan. Ito po, baseball na tinda ni kuya.
Kaya, kuya,
Bay, uh, okay naman daw.
nanalong muli si Mayor Vico SOTTO.
Oo.
Ano yung salobin mo? Ano yung masasabi mo?
Ay, maganda po.
Magandang?
Maganda po yung ano niya, na ano niya po yung tawag po yung ginawa niya sa Pasig kasi nanalo siya.
Maganda kinalabasan.
Malaki.
Okay. Pangalawang tanong, bro.
Uh, kuya, uh, ang tatanong ko naman, eh, dahil naman nalo si Mayor Vico, ano naman ang kung manonood siya ngayon, ano naman ang gusto mo sabihin gawing project niya sa kanyang uh, last term niya ito eh.
Yung unang project na gusto niyang gawin niya. Oo, last term niya to.
Ah, yung sa tingin mo lang, yung unang project, yung nasa loob mo lang.
At tingin mo?
Sa, sa tingin ko parang maganda po yata yung hospital.
Hospital.
Hospital, ayan.
Okay, Mayor Vico ha. Napakinggan nyo, Mayor Vico, yung congrats mo si Mayor.
O, di, congrats mo si Mayor kung nanonood dyan, nanonood dyan.
Oh. <laughs> Okay.
Ayan, ayan Mayor, congrats. <laughs> Parang medyo mahihayin si Kuya.
<laughs>
Ayan bro, doon tayo kabila naman bro.
Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Ayan. Oo, tayo tayo natin dito. Ayan, hospital.
Dito tayo.
Ah, si Kuya, busy-busy pa si Kuya. Abay, lambingin na natin to si Kuya.
Ate, okay lang ba tanungin?
Ate, alam kong busy-busy kayo pero kami po ay maglalambing lang.
Ikaw kaya, okay lang tanungin?
Ah.
Welcome sa Rodel's T V, sa La Suerte T V.
At Las Swerte T V.
Kawawang Cowboy Vloggers, ano?
Ayan, sorry, sorry sa istorbo ha.
Okay lang kuya, tanungin kita. Pasigay nyo.
Maganda nga po po sa inyo.
Pasigay nyo. Ate, pasigay nyo po. Sino pasigay nyo?
Hindi raw eh. Wala.
Wala, pero dito kayo nagtitinda sa Pasig.
<laughs> Dito na lumaki, oh, ayan.
Oh, okay, dito na lumang. Okay, kuya, sige, yan lang. Kahit ganyan kalayo. Ano yan?
Oh, ayan.
Sagap yan.
Ayan, sagap yan, bro.
Nanalong muli si Mayor Vico Sotto. Ano po yung salubin nyo? Anong gusto mong mas masasabi mo? Okay.
Oh.
Sige, pangalawang tanong. Ito, bro.
Kuya, kung sakasakaling makapanood si Mayor, ano naman sabihin mong gustong gawing uh, project niya sa kanyang last term niya ngayon?
Project. Yung unang project na gusto mong gawin niya. Kasi last term niya ngayon.
Ah, wala na palang...
Oh, hindi, yung unang project ngayon, last term niya ngayon eh. Ano yung gusto mong ano, idagdag sa mga project niya?
Oh, bilang last niya ng uh, katungkulan to, bilang mayor.
Yung iba kasi nagsabi hospital, tapos yung city hall ayusin, yung mga batang kalye, may paglagyan. Kayo, kayo sir.
Ah, oh. Ah, wala na masabi.
Oh, okay, okay. Thank you, thank you sir ha.
Ayan. Kaya po, ayan.
Thank you, thank you.
Ate, mga busy-busy rito, pero napapaunlakan pa rin tayo bro, dito bro.
Okay lang kuya tanungin?
Ito, ito, ito.
<laughs> Ayaw ni kuya, okay.
Ayaw ni Kuya kasi busy pa siya. Ito bro, oh. Dito muna tayo sa side na to para mamaya doon naman tayo sa kabilang side. Ayan, oh, busy busy. Uy, ang laking isda. Magandang hapon po, mga busy busy.
Hello sir. Ate, sa Pasig ka bumoto? Sa Pasig ka bumoto, hindi? Ikaw ate, Pasig.
Ay, hindi. Kamusta po kayo, ate?
Welcome pala sa Kawawang Cowboy Vlog.
Ah, Pasig. Ayan. Ay, kamusta po ang uh, ating uh, araw, ate?
Ate, meron kaming tanong. Bumalik, pangalawa na namin to dito. Pantat, ano pala, pang-apat na vlog na namin, ano?
Oo.
Kasi noon, nagkakampanyahan pala. Ngayon po ito ang tanong. Nanalong muli si Mayor Vico Sotto. Ano po yung salubin nyo? Anong gusto yung, masa yung masasabi nyo?
Kaya kasi binoto ko eh.
Okay.
Natutuwa ako dahil
Masayang masaya.
Masaya, masaya.
Yung isang ate.
very happy.
Ate, opo.
Ako? Ah, good governance, ano?
Ah, good governance.
Oh. Tuloy-tuloy.
Ayun, tuloy-tuloy, bro.
Oo, tuloy-tuloy. Okay. Ito po yung pangalawang tanong.
Ah,
Ay, pwede yan?
Bro.
ah, tanong ko na po kayo, bilang last term na ni Mayor, ano naman ang request nyo para sa kanyang uh, project ngayon?
Hindi po. Project. Ano yung gusto nyong...
Ay, wala kaming request kasi alam na ni Mayor kung anong gagawin niya sa Pasig.
Ayun, wala nang request, Mayor, kontento
Oo.
Tutuloy lang ni Mayor yung nagawa niya.
na. O di,
Oo.
Very genius si Mayor sa Pasig kaya hindi mo kaya pwedeng diktahan.
Oh.
Ay, yun pala naman.
So kahit ano, kahit hindi na sabihin, alam na niya yung gagawin niya.
Alam na niya.
O, sige po, bilang baka makapanood si Mayor, eh, congratulations niyo naman lang.
Kitang-kita naman yung good for six
Congratulations.
Walang pangatlong talong.
years.
Wala, <laughs> pangatlo.
Eh, congrats na lang po para ano.
Hanggang dalawa lang daw.
Ang laking isda, oh.
Saan ba na napapanood yan?
Ay, tan Sir, tanungin niyo isda.
Saan na napapanood?
Ayun.
Last year, YouTube, YouTube.
Ate, sa YouTube, YouTube.
Oh, yun.
Ate, congratulate niyo si Mayor, nanalo.
May sticker kayo, pahingi, para panonoodin ko kayo.
Ayan, bro, may sticker ka dyan.
Opo, opo. Ate, gusto mo
Subscribe.
Oh, congratulations niya, para masaya naman si Mayor.
congratulate si Mayor?
Congratulations, Mayor.
Batiin niyo po si Mayor.
Hi, hi Mayor! Congratulations!
Ah, ikaw ate.
Mayor, matatapos na yung term mo, hindi, hindi pa kita nakikita.
Congratulations.
Ayan, Mayor, ito po yung mga nasa palengke kami nag-survey.
Nako, Mayor, hindi pa pala ikaw nakikita. Ate, Rodel Paderes po, sa La Suerte T
Yeah.
Ayan.
V.
Bigyan niyo kami ng ano para
Ayan.
La Suerte.
makita namin yung ano niyo.
Wala po eh, naubos na yung sticker namin.
Yung channel niyo.
Kasi yung una, na ano niyo rin ako.
Opo, Rodel Paderes, type mo, punta ka ng YouTube, tapos Rodel Paderes.
Nakita ng mga kapitbahay ko na na ano niyo ako sa, ano, sa
Ilang million na subscriber niyo?
Ah,
YouTube.
Ito po, one hundred thousand, ako, forty pa lang.
ah nakita pala. Ayun, kumusta ang mga sinuporta natin kandidato? Okay naman?
Sikat na si Sir.
Okay po.
Masaya kayo na resulta?
Ano siya, magwa one hundred thousand na mahigit na pala mahigit.
Bawal sila may botan na.
Ayan, ayan, ayan. Masaya naman kayo sa mga sinuporta nyo, ah, ma'am.
Rodel Paderes. Ito sila Swerte T V.
Ah, masaya, masaya.
Siyempre.
Ayan, ha?
Kaya nga nanalo eh.
From the mayor, congressman, councilor, okay naman po.
Duterte T V. O ikaw ate, Pasigueña, dito ka bumoto.
Ayan.
fifteen zero.
Yes.
Diba?
Nanalo muli si Mayor Vico.
Oh, congratulations nyo lahat.
Ano yung saloobin mo?
Oh.
Ano sabihin?
Right!
<laughs> Ayan po, ay, mga busy sila ate, pero, pero,
Hoy, pang-content na naman kayo.
Nagawa. Okay, ikaw naman ate.
Pero di ko ako yan, salamat po.
Okay. Ngayon, pangalawang tanong. Ano yung gustong project? Yung unang project na gusto nyong gawin bilang last term na ni Mayor Vico?
Sana. Tuloy-tuloy na yung project.
oo, ay kasi,
Ah, matanggal na yung kurap.
ayan,
Matanggal na yung kurap. Ikaw ate.
baka mag, uh, ano na yan, mag, uh, higher position, mag, uh, ano na yan, umakyat sa position.
Ah. Ah, ay, ngayon kasi napapanood namin, marami siyang binubulgar eh.
Sino?
Diba?
Sino marami binubulgar?
Si Mayor Vico.
Ano binubulgar?
Yung mga budget ng kapitan.
Sorry po. Ah, yung budget ng kapitan, yung kay
Ah,
Oo.
three M.
kaya pala ang dami nagkakandidatong kapitan.
Wow.
Malaki pala ang ano niyan, ha?
Kaya pala, ah.
Laki ng budget niya, no?
five million pala yan.
Ah, ang
Million.
Malaking
request ko lang,
Saan
barangay yan, oh.
Mayor, sana,
napupunta?
Tapos, ay, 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 ay. Sige, sabihin mo sa mga kapitan natin.
sabi ko, sana pupunta yung, ano, yung budget ng barangay.
Para, <laughs> na,
Uy, wala. First time pa lang ni Kapitan Kim dito. Hindi namin pwede siyang hanapan
Magkano yan?
ah, uh,
kasi first ano pa lang
Oo.
first time lang, ayan.
siya. Correct.
Ayun. Oo.
Diba?
Ay, mag,
Oo.
So,
balita ko October, magkakapitan na naman.
So,
wala kaming question about ano, Kapitan dito dahil first term pa lang niya.
Kapitan. Ayan, bro.
ayun. <laughs> First time. Yung mga first timer, hindi pa pwedeng questionin.
Oo. Ay, yung mga long term na, nasan?
Oh, kasi what? Ayun.
Ayan lang.
Okay. Nako. Nako, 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 nako.
Baka
Uy,
Nasaan?
nasa si, baka nakasindi na yung ano.
baka naman maano ko dyan, ha? Uy, baka ma...
Okay.
Ano ko dyan?
Mga ate, thank you po sa inyo.
<laughs> Wala, wala.
Thank you, thank you.
Wala to, ate.
Oo.
Hindi na tayo mapatulan sa ganito.
<laughs>
Baka mamaya mabash ako dyan, ha?
Ano to?
Ay, di po, hindi.
Tawag niyan. Magalit ang asawa ko, makita ko dyan.
Al alam ba yung mga baser namin? Lalo kaming sumisikat pag kami binabas eh.
Oo.
Pangit yung walang basher.
Oo. Oh, Thank you po, ate ah.
Oo, bakit?
Mukha ko dyan.
Okay, ate, thank you.
Appreciated, appreciated.
Thank you, thank you, ate.
Ayan, Mayor.
Kuya, tabi mo yung mukha ko dyan, makita ko ng asawa ko.
La Suerte.
Ayan, La Suerte T V. Ayan, thank you po.
Okay lang po ito. Kalye survey lang.
Basta kami yung mga naglalambing sa kalsada, yun na yun. Ayan, ito si Kuya, si Kuya.
Kuya, okay lang ba kahit busy? May interview?
Kuya, kumusta ba ang pagtinda?
Okay lang? Kawawang Cowboy Vloggers.
Go.
Mapapanood po kayo sa buong mundo.
Ah!
Ako.
YouTube channel namin.
Kumusta ang pagtinda, kuya? Okay naman ba?
Tanong lang.
Ah.
Okay, pasigin niyo po. Okay, hindi na pwede magtanong. Isa lang eh.
Okay na yan.
<laughs> Okay, hindi na. Nanalo po si Mayor Vico. Ano po yung salubin niyo? Nanalo, nanalo muli. Last time niya ngayon.
Siyempre masaya.
Okay, pangalawang tanong. Ano po yung unang project na gusto mong uh, tuparin niya?
Ay, kahit ano.
Kahit anong project.
Kahit ano lang. Okay na sa'yo.
Eh kasi last term niya na ngayon, kuya.
Ikaw, kuya. Kuya. Okay lang? Oh.
Marinduque to.
Ah, Marinduque pala eh.
Hindi, saan, saan ka bumoto? Itong last, itong huli. Ah, sa Marinduque. Ikaw, ate, saan ka bumoto?
Marinduque, ayan.
Mindoro.
Oh, congrats mo si Mayor kung nanonood siya. Ano naman sabihin mo? Kung i-congratulations mo ko.
Mayor.
Ayan, congrats Mayor lang. Ayan, thank you Mayor ha.
Thank you, thank you, sir, ha. La Suerte T V, Rodel Paderes, YouTube, YouTube.
Ayan. Oh. Basta yung mga hindi sikat na vlogger na naka-formang sikat, kami na yon.
Okay.
Thank you po. <laughs> Ah, thank you po. Ay.
Okay lang po ba?
Okay naman.
Okay, pasagay niya po.
Apo.
Dito ka bumoto.
Opo.
Ngayon po, ito ang tanong namin.
Ah.
Nanalong muli si Mayor Vico. Siya ba ang binoto mo o si Sara?
Oh. Ay, si Vico.
Okay, ngayon po.
Oh.
Ano po yung gusto mong sabihin sa kanya dahil siya ang nanalo muli?
Ah, masaya.
Sa last time niya.
Maraming salamat. Nananalo siya.
Okay, bro, tanungin mo pangalawa.
Ate, at tatanong ko naman sa'yo.
Oh.
Last time na ni Mayor Vico, eh ano naman ang ano mong project niya na talagang gusto mong maalaala sa kanyang uh,
Ay, gusto ko maalala. Tanggalin yung mga shabu sa buong Napico, buong Manggahan.
uh, anong
<laughs>
Yun ang tanggalin.
gusto mong gawin niya ngayon bilang last term?
Take kami
Eh, ano niya, sugurin niya yung mga adik dito sa Napico.
Ayan bro, gusto niya sagurin.
Tanggalin daw ito.
Naglipa na po ba yate yan?
Ay, parang hindi pa. Nagkalat-kalat sa kalsada.
Ay, human right, ayaw, ayaw ng adik yung human right. Ayaw niya paano yung adik, paano naman yan?
Ah, bala na si kay Mayor yung magdadala niyan. <laughs> Ang dami dito.
Kita mo naman talaga mo. Ayan, ah. Thank you ate ha.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Ayan. Eh, congratulations mo si ano?
Rodel Paderes po, La Suerte T V, ano?
Eh, congrats mo si Mayor para naman masaya.
Mayor, congrats! <laughs> Mag-asawa ka
<laughs> Ayan, thank you po. <laughs>
<laughs> Pag ano, ano, sabi mo ulitin mo.
Mag-asawa ka na.
Oh, mag-asawa ka na raw, Mayor. Paano na ito, Mayor, itong ano, mag-asawa ka na raw, ang request.
Pinag-aaral pa yung crush niya eh. Nako, no comment.
Nag-aaral pa ba yung class niya?
<laughs> Thank you po.
Okay.
Ito talaga, may counting ano pa kay Mayor, ha?
Balikan natin si Kuya.
Ah, ayan. Ah, busy si Kuya eh.
Okay lang kuya, interviewin. Kahit busy.
Kuya, kumusta?
Taga Marikina po.
Ay, Marikina pala.
Marikina, Marikina, oh. Ikaw sir, okay lang?
Oh, yeah. Hindi.
Okay lang interviewin? Okay.
Ay, hindi pa si ready si Kuya.
Pag muna pa.
Paano na yan, bro? Ayan.
Marikina, Marikina. Butante na, hindi pa.
Dito, dito.
Ah, sa iba ka. Ikaw sir, halika.
Ang daming tao ron, no?
Interview ka namin. Halika, halika. Ah, hindi ka pa butante. Okay, okay.
Hindi pa pala butante.
Ikaw kuya, okay lang ba? Doon ka sa...
Ayan, ito ang mga binata dito. Talaga namang gustong-gusto yung makita ng camera. Ah, panoorin. <laughs> Ayan.
Ate, isang tanong lang po.
Oh, kung manonood si Mayor, anong gusto niyong sabihin? Shoutout niyo mga mahal sa buhay.
Shoutout kayo!
Shout out kay Rodelio.
Oh. <laughs> Ayan.
Kuya, okay naman tanungin.
Hey.
Kuya, okay lang tanungin.
Kuya, magandang hapon po. Kumusta po ang pagtinda?
Magandang hapon po, kuya.
Ayan. Ayan.
Oh, hindi. Ikaw muna po, bago siya.
Unang-una po, babatiin ko muna kita. Magandang araw po, kuya.
Oo, walang galang na, kuya.
Ayan.
Ngayon po, nanalong muli si Mayor Vico SOTTO. Ano po yung saloobin niyo? Anong gusto, ano yung masasabi niyo?
Ay!
Hoy, alam ka, mga talong. Ano po?
Gusto rin.
Ah, sa Marikina, butante.
Sa Marikina. O kung nanonood si Teodoro, ano naman sabihin mo? Si Teodoro.
O, Teodoro, okay.
Ah, okay, si Teodoro.
Oo, okay yun.
<laughs> O, thank you po, kuya.
<laughs> Okay, commercial lang po yan. Babalik ako mamaya, inom na inom ako.
Ayan. Salamat, kuya.
Ate, okay lang ba interviewin?
Ay, ano yun? Tinda po.
Okay, okay lang. Se- seconds lang po ito.
Ate, alam ko busy-busy ka dyan, pero lambing lang naman to eh.
Oo. Pasigay niya po, unang tanong, pasigay niya.
Ma, ma, pa, ten seconds lang to.
Okay, ate, ito. Nanalo muli si Mayor Vico SOTTO pagka-mayor ng Pasig. Ano yung gusto mo sabihin sa kanya? Ano yung saloobin mo?
Congrats.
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 Okay.
Sana mawala na yung mga adik dito.
Ayan, mawala na.
Ah, talaga? Yung po bang mga adik dito, anong oras naglalabasan yung mga yan?
Gabi po, chef.
Gabi? Okay.
Madaling araw.
Yung tirik ang ano, araw, nandyan din sila.
Opo, mga
Okay.
Pero ate, may tatanong ako eh.
Oo.
Bilang last term ni Mayor Vico, kasi tapos na ang kanya, di ba sa next year, next, kan, anong tawag ito bro? Next election, di ba wala na siya kumandidato? Ano naman ang gusto mong uh, maalaalang gawin niyang project bilang last term?
Project na gusto mong unahin niyang uh, tuparin.
ngayon.
Ngayon, oh, last term niya kasi ngayon.
Ah, po. Talagang di makakalimutan ng mga taong bayan, katulad mo.
Oo, kasi yung iba, hospital, city hall, ano?
Sana ano, yung ano pa rin, yung City Hall din kasi sa Bridgestone, di ba? Yung sana
Oo, sa may
Ayun.
matapos na, tapos yung, yung ano, yung mga adik pa din.
Bridgestone, oo. Oo. Ah, yung mga adik talaga, oo.
Mga adik pa din. Oh, kayo mga adik daw dyan.
Ano, ayun po bang mga adik niya nangunguha ng ano, longganisa?
Lumabas kayo na nga.
Hindi, kaso makukulit sila dito, eh, nakakatakot lumabas.
Nakakatakot. Baka may mga dala minsan, baka may dalang patalim minsan eh, ano?
Nakaka-perwisyo sila.
Oh, ay, sar salamat po ate ah.
Ate, thank you ah. Rodel Paderes, La Suerte T V, YouTube channel.
At La Suerte T V. Oh, yan.
Ano po sa
Rodel Paderes, La Suerte T V.
At La Suerte T V.
Ate, thank you.
Kung namin nanonood si Mayor, ano pang dagdag mo? Wala na?
Wala po. Ang pogi lang niya.
Ah, wala na. Ah, okay mo lang daw, Mayor. Sa kabila kasi sabi mag...
Hindi, hindi, hindi mo sasabihin na mag-asawa na siya.
Sabi ka sa doon.
Wag muna.
Huwag mo na. <laughs> Hintayin mo ako.
Baliktad bro, sa kabila. Gusto mag-asawa eh.
Ikaw, ate. Ay, hindi ka pa ano?
Ah, Ate Ganda.
Hindi ka pa ano? Butante? Hindi ka pa butante?
Minor pa yan.
Minor.
Minor pa naman pala si Ate Ganda eh, bro eh.
Okay lang, ate.
Ate Ganda, maganda nga po naman dyan.
Wala ka pa namang kliyente.
Alam kong busy-busy ka dyan.
Pasigay niya ka po. Okay. Dito ka po bumoto. Nanalong muli po muli si Mayor Vico SOTTO pagka mayor ng Pasig. Ano? Ano yung uh, masasabi mo? Ano yung salubin mo dahil nanalo siya muli for the last term?
So, okay po.
Okay.
Okay naman siya. Okay bro, yung pangalawang tanong mo.
Ate, pasensya ka na sa istorbo namin ha. May tatanong lang ako. Bilang last time ngayon ni Mayor Vico Sotto, ano naman ang gusto mong gawing maalaala talaga ng taong bayan sa kanyang last term ngayon na project?
Ibig, ibig sabihin ng kaibigan ko sila Swerte T V, yung project na gusto niyang unahin, to pa rin.
Oo.
Kung ano po yung gusto ni Mayor po, yun.
Oo.
Mas maganda.
Pero, pero yung kasing iba nagsasabi, hospital, tapusin yung city hall, tanggalin yung mga adi.
Oo. Ano ba, mag mag-asawa?
Ayaw. Yun, mas maganda.
Ang alin?
Tanggalin yung mga ano,
Oo.
Mga di.
walang ano.
Okay.
Eh, human rights kasi raw eh. Kaya hindi tinatanggal eh.
Hindi po. <laughs> Hindi lang.
Hindi tatanggalin lang bro, hindi naman papatayin.
Opo.
<laughs>
<laughs> Tanggalin na.
Ay, hindi. Yan pa rin yan. Kung tatanggalin, nandiyan pa rin yan.
Oo. Oo.
Opo.
Kailangan talaga dyan, medyo karin konting rapido.
Oo.
Eh, <laughs> hindi, joke lang yun.
Oo.
<laughs>
Ano yung gusto mo sabihin kay Mayor Vico? Gusto mo ba i-congratulate siya?
Ah, congrats mo.
Opo. Congrats.
Ayan.
Sige daw.
Congrats sa Mayor. Siya ulit.
Ayan. Ayan, ayan.
Ah, uh, thank you, thank you, thank you.
Tingnan po ate, sa abala ate. Bro, twenty-two minutes na to ah.
Ha? Oo nga eh. Sige.
Oh, paano na yan?
Ano na natin?
Ayan. Medyo tapos na naman po ang aming uh,
Ate, okay lang interviewin? Ayaw mo?
oras na itinakda dito sa Barangay Manggahan sa napakaraming tao sa mga sandaling ito. At nakikita nyo yan sa video. Ayan, no? Kita nyo naman itong uh, kapaligiran dito sa Manggahan. Ayan. Ito, ito, ito.
Wala, basta proud na proud ako sa kanya kasi ano, sikat yung Pasig ngayon dahil sa kanya.
Okay, pangalawang tanong. Ano yung unang project? Ano yung gusto mong unang-unang project na matupad, na tuparin niya ngayong uh, last term na niya?
Para maalaala nyo.
Ano, mas mas dumami yung tawag doon, yung natulungan niya tulad nung sa mga vendors kasi syempre ngayon yung mga vendors minsan pinapalayas tapos kinukuha yung mga
Oo. So magkaroon siya ng batas diyan, ano, ng ano, ng sa, sa Pasig lang, ano, rules, parang sa Maynila. Okay.
I-organize, ano? I-organize, oo. Ayan.
Meron ka bang gusto sabihin kay Mayor? Batiin mo siya.
Congratulations mo.
Oo.
congratulations Vico, Sir Vico.
Baka sakaling mapa. Oh.
Ayan.
Ayan. Thank you po, ate.
Ate, Rodel Paderes, La Suerte T V, ano?
Oh.
Search mo lang sa YouTube.
Ayan, ito naman mga suot namin. Parang sikat.
Kawawang Cowboy. <laughs>
Parang sikat, di ba? Pero hindi kayo mga sikat. Ah, thank you, ate.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Sige po. Ayan. Ito po, si ate.
Ayan po mga kaibigan, mga mga viewers, ano, mga
Bilang last na aming uh, interview, si ate, abay, uh, tapos na naman ang aming pagkandak ng Kalye Survey uh, dito sa Barangay Manggahan. Wala pang Manggahan.
barangay, ano, Napico, Napico, Manggahan, Pasig City.
Ayan. Kita nyo naman ito, oh. Tapat kami ng uh, C B M.
Ayan po siya, okay.
Ayan, no?
Hanggang dito muna po ang uh, La Suerte T V at ang Rodel's T V, ano.
Kita niya. At pansamantala, tinutuldukan po namin ang aming video.
Abangan niyo po yung aming pangalawang video.
Salamat po ng marami. At congratulations, Mayor Vico Sotto. At nagwagi na naman po. Ikaw, ano po?
Yan, uh, kitang-kita nyo naman po at napakinggan nyo ano, ang mga uh, na-interview namin dito sa Napico, Barangay Manggahan, ano bro?
Napico, Manggahan, Pasig City.
At talaga namang ang gusto raw nila, ang pangunahing concern dito ay mga dik at ang gustong project ay City Hall, ano po?
Oo, at saka hospital.
At yan, hospital. At bro, pasok!
Okay, napakinggan nyo po. Inuulit ko. Kami po ngayon ay uh, yung unang-unang punta po namin dito sa aming pagbablog, ano, hindi pa nag-election, naka-red attire po kami. Ngayon, naka-green naman po kami, ano.
Yes, bro.
And Mayor Vico, congratulations po. Ito po kami muli. Pansamantala, nawala kami ng isang linggo dahil election po yun. And don't forget to like, share, comment, and subscribe. And maraming maraming salamat po sa suporta sa aming channel. God bless you more. Thank you, thank you.
Appreciated po sa buong mundo at congratulations po, Mayor. Sampo ng inyong mga kapartido. Ano po? Thank you po.